Alam mo, Anton, hindi na ako natutuwa sa ginagawa mo. Sa dinami-raming babae, bakit si Santi pa rin ang minamahal mo? Eh wala naman siyang maiaambag sa buhay mo. Isa lang siyang palamunin at hindi siya nababagay sa'yo. Isang kahihiyan ang gagawin mo, anak. Inis na saad ng kanyang ina. Mami, mahal ko si Santi. Kaya't kahit anong gawin niyo, ay pipiliin ko pa rin talaga siya. Sagot naman ni Anton. Mahal? Nahihibang ka na ba, Anton? Pagmasdan at pag-isipan mo ng mabuti ang gagawin mong desisyon at baka ikaw rin ang magsisisi sa dulo. Kung ipagpapatuloy mo ang pakikipagrelasyon mo kay Santi, ay itatakwil na lamang kita bilang anak ko upang magdusa at mamatay ka sa hirap kasama ng Santi na yan. Dahil bukas na bukas din ay kakasal ka na kay Maria. Kay Maria? Mami naman, hindi ko kayang pakasalan ng babaeng kailanman na hindi ko minahal. Matututunan mo rin ang pagmamahal, Anton. At bakit ayaw mo kay Maria? Eh galing naman yun sa prominenteng pamilya. At nagkausap na rin kami ng mga magulang niya. At papayag sila upang maging tanyag ang pamilya natin. Dahil pareho tayong mayayaman. Ma naman, wala na po ba talaga akong panahon para ako ang pumili ng pakakasalan ko? Halos lahat na lamang ng gusto niyo ay siyang dapat na masunod. Parang wala na akong kalayaan dito ah. Naiinis na saad ni Anton. Wala akong pakialam, Anton. Ang pangalan lamang ng pamilya natin ang iniintindi ko. Pero pwede naman na umalis ka rito sa bahay ko eh, upang may kalayaan ka na. Subalit ito ang tatandaan mo. Kakayanin mo kayang mamuhay ng walang pera? For sure hindi. Dahil sa nabuhay ka bilang isang mayaman. Kaya't mamili ka, Anton. Si Santi o kami ng ama mo. Pagpapapili sa kanya ng kanyang ina. Kaya't walang nagawa si Anton kung hindi ang piliin ng kanyang magulang. Mabuti naman at pinili mo kami, anak. Kaya't makipagkita ka ngayon kay Santi upang hiwalay na siya. Naiintindihan mo ba? Opo, ma'am. Mabuti kung ganon. Dahil sa kailangan mo na ring maghanda upang sa kasal na magaganap bukas. Magpanggap ka na gustong-gusto mo si Maria at ipakita mo na mahal na mahal mo siya sapagkat ayaw ko na mapahiya ang angkan natin, Anton. Pasalamat ka nga at ikaw rin ang gusto ni Maria eh. Kaya't mas napaaga ang kasalan niyong dalawa. Utos ng kanyang ina. Kaya't napatango na lamang si Anton. Sa kabilang dako naman ay kinakabahang nag-pregnancy test si Santi kasama ang kaibigan nito. At gulat na gulat siya sa kanyang nakita. Kaya't halos matumba siya sa kanyang nalaman na buntis siya. Santi? Bes? Okay ka lang ba? Tanong ng kanyang kaibigang si Cindy.
Bes, pasok ka, tawag ni Santi sa kanyang kaibigan. At agad naman na itong pumasok sa banyo ng bahay nila. OMG, buntis ka? Gulat na gulat na tanong ni Cindy. Oh, Bes, hindi ko alam kung ano ang nararamdaman ko ngayon. Takot, nag-aalala, at na-excite, at higit sa lahat ay napipressure, ani ni Santi. Ano ka ba, Santi? Huwag kang mag-isip ng ganyan. Alam ko na kahit hindi ka gusto ng ina ni Anton, ay for sure ay wala na silang magagawa pa, sapagkat buntis ka na, at alam ko na gustong-gusto na nila na magkaapo. Get for the go na yan. Baka bukas ay Mrs. Salve ka na ha. Ninang ako, Bes ha. Hirit naman ng kaibigan. Pero Bes, kinakabahan ako para bang may mangyayaring hindi ko alam. Kailangan ko bang sabihin kaagad ito kay Anton? Tanong ni Santi. Aba oo naman. Kailangan mong sabihin para naman kung ayaw pa rin ng ina niya sa'yo, ay wala itong magawa. Kung hindi ang tanggapin ka na lamang, kasi nandiyan na yan. Alangan naman na ibalik mo pa yan, hindi ba? Ikaw talaga, Santi. Kung ano-ano ang iniisip mo. Naiiritang saad ni Cindy. Sige na nga, basta't sabi mo ha, paniniguradong tanong ni Santi sa kanyang kaibigan, na agad naman itong tinanguhan. Oo nga, sure ako. Tawagan mo na nga siya. Ah wait, ako na lang ang kukuha ng cellphone mo at baka mabinat ka pa eh. Buntis ka pa naman, biro ni Cindy. At agad naman na itong umalis na upang kunin ang cellphone nito. Lumabas naman si Santi upang maupo sa upuan habang hinihintay niya si Cindy. Gulat na gulat si Cindy nang makita niya na halos ang daming miss call mula kay Anton. Napatakbo na lamang si Cindy patungo kay Santi. Bes, kanina patawag ng tawag si Anton sa'yo oh. Naku girl, ano kayang meron? Imagine, 12 missed calls. Natatarantang saad ni Cindy kay Santi. Ha? Naku bes, parang kinakabahan ako ah. Hindi tumatawag ng ganito kadami si Anton kung wala siyang importanteng sasabihin. Kinakabahan talaga ako. Natatakot na saad ni Santi. Ano ka ba? For the go na lang yan. Huwag kang mag-alala, tatawag rin yan. Pampapagaan na saad ni Cindy sa kaibigan. At agad naman ang tumunog ang cellphone ni Santi. At agad naman ang sinagot ito ni Santi. Babe, panimula ni Santi. Naku babe, maraming salamat sa sumagot ka na. Kinakabahan ako dahil sa hindi ka nakakasagot kanina. Saan ka ba nanggaling? Bakit hindi mo nasasagot ang tawag ko? Tanong kaagad ni Anton. At dinig na dinig nito na natatakot at nag-aalala ang boses. Akala ko naman kung ano lang ang ibig sabihin ng tawag mo, babe. Huwag kang mag-alala. Okay lang ako dito. At saka, kasama ko naman si Cindy. Nandito kami sa bahay ngayon. May ginagawa kasi kaming kailangan gawin eh. Yun lang ba ang tawag mo upang hanapin ako? Tanong ni Santi. Hindi naman, babe. May kailangan rin sana akong sabihin sa'yo.
Tungkol saan, babe? Bakit? May problema ba? Tanong ni Santi, sapagkat ang nooy boses ni Anton na nag-aalala ay napalitan kaagad ng seryosong tinig. Makinig ka na lang, babe, at sana naman ay huwag kang mabibigla ha, at huwag kang magagalit. Basta't lagi mong tatandaan na ikaw lang ang babaeng mamahalin ko sa buong buhay ko. May sasabihin rin ako sa'yo, babe, pero mamaya na kapag natapos mo na ang sasabihin mo sa akin. Ani ni Santi. Babe, ganito kasi yan. Pinapapili ako ni Mami kanina. Ikaw ba o ang pamilya namin? Alam mo naman, babe, na mahal na mahal kita, hindi ba? Kaso nga lang, kung ikaw ang pipiliin ko, ay wala akong magiging magandang buhay na maibibigay sa'yo kapag tinakwil ako ng mga magulang ko. So ibig mo bang sabihin ay makikipaghiwalay ka na sa akin? Diretsa ang tanong naman ni Santi. Parang gano'n na nga, babe. Pero huwag kang mag-alala. Gagawa ako ng paraan para makasama ka. Kaya't huwag kang mag-alala at babalik rin ako sa'yo kapag kaya ko na ang sarili ko na wala ng tulong mula sa aking mga magulang. Kaya't bigyan mo ako ng pagkakataon, babe. Payag ka ba? Just give me more time. Pagsisinungaling ni Anton sapagkat ayaw niyang masaktan ang damdamin ni Santi. Okay lang ako, babe. Kung yan ang gusto mo, papayag ako. Wala ka na bang ibang sasabihin? Tanong ni Santi kay Anton. Wala na, babe. Ikaw, anong sasabihin mo? Tanong ni Anton kay Santi. Ay, wala yon. <laughs> Biro lang yon. Ani ni Santi at napapaluha na siya. Kaya't agad namang nagulat si Cindy, sabay bulong ng, "Anong ginagawa mo?" Imbis na sumagot sa kaibigan, ay umiyak na lamang si Santi, kaya't inagaw na ni Cindy ang cellphone nito. Anton, ibababa ko na kasi alam mo naman, umiiyak na si Santi. Kilala mo siya, napaka-sensitive niya. Pero huwag kang mag-alala, magiging okay rin siya. Ako na ang bahala. Bye! Wika ni Cindy at agad na ibinaba ang tawag. Agad naman na niyang pinuntahan si Santi habang ito ay umiiyak pa. Santi, anong ginagawa mo? Bakit hindi mo sinabi kay Anton na buntis ka? Inis na saad ni Cindy. Ano pa ang saysay kung sasabihin ko sa kanya na buntis ako? Eh iiwan lang naman niya ako. Anong magagawa ko, Cindy? Mahirap lang ako. Iyak niya. Santi naman, kahit na. Sa tingin mo ba na kapag nalaman ni Anton na nagdadalang tao ka, ay sa tingin mo ba hindi ka niya pipiliin? Santi, ikaw ang nagkamali dahil naniniwala ako na ikaw ang pipiliin ni Anton kapag nalaman niya na buntis ka. Cindy, hindi mo ako naiintindihan.
Alam kong may ibang rason si Anton, kaya niya ako hiniwalayan. Kung hindi ko lang talaga siya mahal na mahal, ay hindi ko hinayaan pang magtagal pa ang relasyon namin. At isa pa, ipapaampon ko na lamang ang magiging anak ko. Ano? Santi, nahihibang ka na ba? Kung ayaw mong makita ang anak niyo ni Anton dahil sa nasasaktan ka, ay pwede naman siguro na ibigay mo na lamang siya sa nanay mo. Kaysa naman sa ipaampon mo pa siya. Sa tingin mo ba, maaalagaan ng tama ang anak mo ng ibang tao? Ipaampon mo na lamang siya sa nanay mo. At ikaw na lamang ang magpakalayo-layo. At huwag kang mag-alala. Kung may ibang rason naman si Anton ukol sa paghiwalay niyo, ay malalaman ko rin naman yan. Dahil sa magkaibigan ng pamilya namin. Basta't huwag mo na lamang ipaampon sa iba ang magiging anak niyo. Maawa ka sa bata, Santi. Saad ng kaibigan niya, kaya't napatango na lamang si Santi. Maraming salamat, Cindy ha. Malaki ang utang na loob ko sa'yo. At salamat talaga sa lahat. Pero kailangan ko nang umuwi at kailangan ko pang sabihin ang lahat kay nanay. Paalam ni Santi. Siguraduhin mo lang na uuwi ka sa bahay ng nanay mo, Santi ha. Dahil kapag ibang nalaman ko, naku, patay ka talaga sa akin. Banta ni Cindy sa kaibigan. Huwag kang mag-alala, Bes. Hindi ko gagawin yung iniisip mo. Gaya ng sabi mo kanina, ibibigay ko sa nanay ko ang anak ko. At ako na lamang ang magpapakalayo-layo dahil walang kasalanan ang bata kung hindi kami lang ng mga magulang niya. Pinipilit kasi namin na kami talaga kahit maraming hadlang sa aming pagmamahalan. Ani ni Santi. Sige, mag-iingat ka ha. Paalam ni Cindy sa kaibigan. Kaya't agad naman nang umuwi si Santi sa bahay ng kanyang ina. Habang ito ay lumuluha. Iyak siya ng iyak hanggang sa dumating na sa kanilang bahay. Santi, bakit ka umiiyak, anak? Tanong ni Prena na ina ni Santi. Nay, buntis ho ako. Iyak nito. Buntis ka? Sino ang ama? Tanong agad ni Aling Prena. Si Anton po, Nay. Sagot ni Santi na umiiyak pa rin. Si Anton lang naman pala eh. Eh maswerte ka nga at mayaman ang nakabuntis sa'yo, anak. Hindi ka na mahihirapan pa. Saad ni Prena. Yan na nga po ang problema, Nay eh. Hindi alam ni Anton na buntis ako at hiwalay na po kami. Ano? Bakit kayo nagkahiwalay? At teka nga, bakit hindi alam ni Anton na buntis ka? Tanong ng kanyang ina na naguguluhan na. Sasabihin ko na po kasi sana kay Anton na buntis ako, Nay. Subalit ay siya na lamang muna ang pinauna kong magsalita sapagkat may sasabihin din daw po siya. Hindi ko naman po akalain na makikipaghiwalay po siya sa akin dahil sa kung ako po ang pipiliin niya ay tatakwil po siya ng kanyang mga magulang. Kaya't ako naman po bilang isang maintindihing nobya ay inintindi ko na lamang po siya, Nay. Wala naman na po tayong magagawa sapagkat mayaman siya. Kaya't anong silbi pa ng pagsasabi ko na buntis ako, Nay, kung hiwalay na po kami? Iyak ni Santi, kaya't naawa ang kanyang ina. Kaagad na sinipat ang kanyang anak.
Shh! Tama na anak, huwag ka nang umiyak. Kahit na mahirap lang tayo, ay kaya naman nating buhayin niyang anak mo. Kaya't huwag mo nang ipaalam pa kay Anton na buntis ka. May naisip ako anak, umuwi na lamang tayo ng probinsya. Suwestyon ng kanyang ina habang pinapatahan si Santi. Kinabukasan ay agad naman na silang umuwi ng probinsya upang magpakalayo-layo na at upang maghilom na rin ang sakit na nararamdaman ni Santi. At dahil nga walang signal sa kanilang bahay sa probinsya, kinabukasan ay gulat na gulat na lamang ang kaibigan ni Santi na si Cindy nang malamang ikakasal na pala si Anton kay Maria. Kaya pala ito hiniwalayan ng nobya, kaya't agad niya itong sinampal. Teka, bakit mo ako sinampal, Cindy? Nagtatakang tanong ni Anton. Ang kapal ng mukha mo. Akala ko ba ipipiliin mo si Santi? Pero bakit nagpakasal ka sa ibang babae? Hoy Anton, mahiya ka naman. Kita mong nasasaktan ng lubusan si Santi. Tapos ikaw ngayon nandito ka at nagpapakasaya sa babae mo. Ganyan ka na ba kababaw ha? Galit na saad ni Cindy. Cindy, let me explain. Let me explain. Ano pang ipapaliwanag mo, Anton? Ipapaliwanag mo na pinilit ka ng magulang mo na pakasalan si Maria? Na wala kang magagawa dahil itatakwil ka? Ang totoo niyan ay kaya mo namang mabuhay kahit walang tulong ng mga magulang mo. Pero yan, tiniis mong saktan si Santi at ang magiging anak mo. Anong klaseng tao ka ha? Iyak ni Cindy dahil siya ang labis na nasaktan sa sinapit ng kanyang kaibigan. Anak? Anong ibig mo sabihin, Cindy? Buntis si Santi. Gusto niya sanang sabihin sa'yo. Subalit ano pa ang sasabihin niya sa'yo kung hiniwalayan mo na siya at magpapakasal ka na sa iba? Mabuti na lang talaga at umalis na sila dito sa Maynila dahil kapag hindi pa at nabalitaan nila ang pagpapakasal mo ay baka mamatay pa si Santi. Walang hiya ka. Kapag nawala talaga ang kaibigan ko, ay wala akong ibang sisisihin kung hindi ikaw. Galit na saad ni Cindy at agad nang umalis. Habang si Anton naman ay napahawak na lamang sa kanyang kwintas dahil ito na lamang ang natitira niyang alaala sa mahal na mahal niyang nobya. Habang kahit wala namang signal sa lugar nila Santi, ay agad naman niyang nalaman na nagpakasal na sa iba si Anton, kaya't labis niya itong dinibdib. Nay, gusto ko na pong mamatay. Iyak ni Santi. Santi anak, huwag kang magpadalos-dalos sa desisyon mo. Anak, alalahanin mo na may bata dyan sa sinapupunan mo. Kaya't kumalma ka lang. Baka may rason si Anton kung bakit nagkaganyan siya. Naniniwala ako na mahal na mahal ka ni Anton, anak. At kung malaman man niya na buntis ka, ay sigurado akong hinahanap na tayo nun ngayon. Pampapagaang saad ng ina ni Santi. Kaya't ang salitang mahal na mahal siya ni Anton ay siyang pinanghahawakan ni Santi para maisilang niya ng maayos ang kanilang anak. Nang manganak na nga si Santi, ay labis itong nagkasakit.
Dahil sa nawalan na ito ng pag-asa pang mabuhay, sapagkat hanggang ngayon ay walang Anton na nagpapakita sa kanya kahit nasa bingit na siya ng kamatayan. Kung kaya't nang nasa ospital na siya, ay nilabas ni Santi ang kwintas na siyang magiging daan upang makilala kaagad ni Anton si Alicia, na walang iba kung hindi ang kanilang anak. Nay, ibigay niyo po ito kay Ali dahil ito na lamang po ang paraan upang mahanap niya si Anton. Lagi niyo po itong dala-dala dapat upang maging alaala sa akin at maging ng kanyang ama. Alagaan niyo po si Alicia, Nay, ha? Paalam ni Santi sa kanyang ina, kaya't napaluha na lamang ang kanyang ina sa pagpanaw nitong si Santi. Hindi niya alam kung ano ang ibibigay na buhay niya sa kanyang apo sapagkat wala siyang trabaho. Lumipas ang ilang taon at dalagita na itong si Alicia. Napilitan itong huminto sa pag-aaral sapagkat tanging lola niya na lamang ang nagpapaaral sa kanya sa kabila ng wala naman itong trabaho. Ang ginawa niya ay naghanap na lamang siya ng mapapasukang trabaho upang matustusan at maipagamot ang kanyang lola na kumupkop sa kanya nang mawala ang kanyang ina. Lola, payag po ba kayo na lumuwas po ako ng Maynila upang mamasukan bilang kasambahay? Tanong ni Alicia sa kanyang lola habang ito ay nanghihina na. Apo, kahit ayaw ko man ay wala na akong magagawa sapagkat napakahina ko na at wala na akong trabaho. Isa na lamang akong pabigat sa iyo, Apo. Sana ay mapatawad mo ako, ha. Napakabata mo pa para magtrabaho at buhayin ako. Patawad talaga, Apo. Iyak ng kanyang lola. Lola, huwag po kayong magsalita ng ganyan. Malaki nga po ang pasasalamat ko sa inyo eh. Dahil kung hindi po dahil sa inyo, ay wala po ako ngayon. Hayaan niyo naman po ako na ako naman po ang magtrabaho upang maipagamot ko po kayo. Naisin ko man po na dito sa probinsya natin magtrabaho, pero hindi po ako matatanggap dito. Kaya't mangingibang lugar na lamang po ako. Andiyan naman po si Mika para may magbantay sa'yo. Ani ni Santi. Oo nga, Lola. Ako na lamang po muna ang magbabantay sa'yo habang aalis si Ate Alicia. Utang ko rin po ang buhay ko sa inyo sapagkat kung hindi niyo po ako kinupkop ay nasa lansangan pa rin po ako hanggang sa ngayon, saad ni Mika, kung kaya't napangiti na lamang ang kanyang lola. Kailan ka aalis at luluwas ng Maynila, Apo? Tanong ng lola ni Alicia sa kanya. Bukas na po, Lola, at magpapaalam na ho muna ako sa inyo. Mahal na mahal ko po kayo, Lola, saad ni Alicia at agad na niyakap ang kanyang lola. At nang dahil doon ay lumuwas na ng Maynila si Alicia upang makahanap ng trabaho. Dala-dala niya sa kanyang bag ang kwintas na bigay sa kanya ng kanyang ina nang mawala ito. Ito ang kanyang itinuturing na lucky charm sa kanyang buhay.
Sa kabutihang palad naman, ay agad siyang nakapasok bilang kasambahay sa isang mayamang pamilya sa Maynila. Salamat po, sir. Akala ko po hindi po ako matatanggap dahil napakabata ko pa po. Pagpapasalamat ni Alicia sa lalaki na tumanggap sa kanya. Ngumiti na lamang ang lalaki sa kanya. At nang makapasok siya sa malaking mansyon bilang isang kasambahay, ay malaki ang kanyang pasasalamat, lalo na't mas maayos ang kalagayan niya kaysa sa ibang mga kakilala niyang kasambahay. Mabilis niya ring nakasundo ang kanilang biyudong amo, na walang iba kung hindi si Sir Anton, kung saan ay nagawa niyang maikwento ang pagiging ulila niya sa kanyang mga magulang. Nabanggit niya rito na hindi niya na umano nakilala pa ang kanyang ama, at ang kanyang ina naman ay maagang namayapa ng dahil sa sakit. Kawawa ka naman pala, Alicia, no? At napakaaga mong magtrabaho para lamang sa pamilya mo. Huwag kang mag-alala at darating rin ang oras kung saan gaganda rin ang iyong buhay kung ipagpapatuloy mo lamang ang iyong pagiging mabait at likas na may magandang kalooban. Nakangiting saad ni Anton. Maraming salamat po, sir, sa pakikinig po sa mga kadramahan ko sa buhay. Sagot naman ni Alicia. Ikaw talagang bata ka. Nakakatuwa ka. May naalala tuloy ako sa'yo. Saad ni Anton at biglang lumungkot ang mukha nito. Sino po, sir? <laughs> Wala yon. Huwag mo nang alalahanin pa. Sige na, Alicia. Alis muna ako ha. Paalam ni Anton at iniwan na si Alicia nang nagtataka. At dahil sa pagiging likas niyang mabuti, ay kinagiliwan siya ni Sir Anton. Madalas ay siya na ang pinapatawag nito, imbis na si Rona na dating nagsisilbi rito at matagal na nilang kasambahay sa mansyon. Hindi ito nagustuhan ni Rona, kaya naman pinag-initan nito si Alicia. Pakiramdam nito'y sinasapawan siya ng baguhang kasambahay at kinaiinggitan din nito ang mga pabor na nakukuha niya mula sa kanilang amo. Kaya naman gumawa ito ng paraan upang siraan ang dalaga. Humanda ka talaga sa akin, Alicia. Bida-bida ka ha? Inis na saad ni Rona sa kanyang isipan at napapangisi ng malademonyo sa kanyang naiisip na gagawin para kay Alicia. Kinabukasan ay biglang pinatawag ng ina ni Sir Anton si Alicia upang ito ay makausap. Alam mo bang sa tinagal-tagal ng mga kasamahan kong kasambahay dito, ay ngayon lang ako nawalan ng mga alahas. Ngayon lang kung kailan may bago kaming kasambahay, which is you. Ikaw na may matinding pangangailangan para sa lola mo, hindi ba? Pwes, bibigyan kita ng pagkakataon para umamin. Ikaw ba ang kumuha ng mga alahas ko? Ani ni Doña Criselda, na walang iba kung hindi ang ina ni Sir Anton.
Po, wala po akong kinukuhang kahit na ano po. Tanggi ni Alicia. Mama, sigurado akong hindi yun magagawa ng batang yan, sambit ni Sir Anton. Well, let's find out. Let's check her things. Giit na saad ni Doña Criselda. Rona, tignan mo ang bag ni Alicia. Utos ni Doña Criselda. At agad namang sinunod ito ni Rona. Nagpunta sila sa silid ng mga kasambahay at pinahalughog ng Donya ang mga kagamitan ni Alicia. Laking gulat na lamang nila nang matagpuan ang iba't ibang mga alahas sa bagahe ng dalaga. Paano pong napunta ang mga yan sa gamit ko? Hindi po ako kumuha ng mga yan. Wala po akong alam dyan. Wika ni Alicia. Nagde-deny ka pa. Eh nandiyan na nga sa harapan naming lahat ang mga ebidensya. Sambit ni Rona. Meron pa po ditong isang nakahiwalay. Saad ng gwardiya nila. Teka lang po, iyang kwintas na po na yan ay akin po talaga yan. Wika ni Alicia. Talaga palang malikot yung kamay mo, no? Paano namang magiging sa'yo yan? Eh mukha yang mamahalin. Panggagatong ni Rona sa sitwasyon. Nanlaki na lamang ang mga mata ni Sir Anton nang makita ang kwintas na ito. Teka sandali, patingin nga ako niya ng maigi. Pamilyar sa akin tong kwintas na to. Saan mo nakuha to? Paano napunta sa ito? Pag-uusisa ni Sir Anton. Sa akin po talaga yan. Bigay po yan ng nanay ko sa akin nung nabubuhay pa siya. Yan na lamang po ang naiwan niyang alaala sa akin. Sagot naman ni Alicia. Nagulat naman si Sir Anton sa sinabing iyon ni Alicia. Kaya naman sinubukan niyang buksan ang palawit ng kwintas. Nagulat na lamang ang lahat nang ito ay bumukas. Lalo na ang dalaga na hindi alam na nabubuksan pala ito. Si Santi ba ang nanay mo? Maluwalo ang tanong ni Sir Anton. Opo. Paano niyo po nalaman ang pangalan ng nanay ko? At saka, bakit parang kamukha niyo po yung kasama niya dyan? Nagugulo ang tanong ni Alicia. Biglang tumulo ang luha sa mga mata ni Sir Anton at niyakap si Alicia na ikinagulat ng lahat. Anak, matagal kitang hinanap. Sa wakas ay nagkita rin tayo, saad ni Sir Anton. Napaatras na lamang si Alicia sa sinabing iyon ni Sir Anton. Hindi siya makapaniwala rito, kaya naman ipinalam nito kung ano ang nangyayari. Bakit hindi sila nagkasama-sama noon ng kanyang ina. Isinalaysay nito na pilit umano silang pinaghiwalay ni Doña Criselda noon upang ipakasal sa babaeng mula sa prominenteng pamilya. Huli na raw nang malaman nito na nagdadalang tao na pala ang kanyang ina bago pa sila maghiwalay.
Ginawa raw niya ang lahat upang mahanap sila ngunit nabigo lamang ito. At dahil si Priscilla pa rin daw ang nasa puso ng kanyang ama, ay hindi raw naging maayos ang pagsasama nila hanggang sa huling hininga ng namayapa niyang asawa na mula sa prominenteng pamilya. Patawarin mo sana ako, anak. Hindi ko nagawang ipagtanggol at panindigan ng nanay mo kay mama. Kung nagawa ko sana yun noon, ay hindi siguro kayo nahirapan sa buhay at naranasan mo sanang magkaroon ng buong pamilya. Saad ni Anton. Tay, ikaw po ang tatay ko. Akala ko po ay wala na po akong tatay. Sabi kasi sa akin ni Lola na huwag ko na raw pong hanapin at baka maging balakid lang po ako sa pamilya niya. Naiiyak na saad ni Alicia. Totoo yan, anak. Ngunit hindi ko alam na buntis pala ang nanay mo. Kaya't hayaan mo akong magpakatatay sa'yo. Hindi ko mawari na ang anak ko ay maghihirap ng labis habang ako ay nagpapakasaya. Iyak ni Anton dahil sa pagkaawa sa kanyang anak, sapagkat nagigilty siya sa kanyang mga nagawa at naranasan ng kanyang anak. Humingi rin ng kapatawaran si Doña Criselda sa mag-ama dahil sa pangingialam niya sa buhay nila noon. Kung hindi dahil sa ginawa niya, ay naging masaya sana ang buhay ng kanyang anak at hindi sana sila nagkahiwalay na mag-ama. Naiyak na lamang si Alicia sa mga nangyayari, lalo na sa pagkabunyag ng relasyon nila ni Sir Anton at ng Doña Criselda. Hindi niya kasi inaasahan na magtatagpo pa sila ng kanyang ama na matagal na niyang ninanais na makita at makilala. Sa kabilang banda naman, si Rona ay gulat na gulat pa rin sa nangyari. Hindi niya akalaing maling tao pala ang binangga at pinag-initan niya. Kaya sa bandang huli, ay nalantad rin na si Rona ang may pakana ng pagkawala ng mga alahas ni Doña Criselda upang idiin lamang si Alicia matapos magsalita ng dalawa pa nilang kasambahay na nakakita sa ginawa ni Rona. Dahil dito, ay agad na ipinatanggal sa trabaho si Rona, habang si Alicia naman ay kinilala ng lahat ng kasambahay sa mansyon bilang bago nilang amo na parte ng pamilyang pinagsisilbihan nila. Hindi lamang bilang isang bagong amo, kung hindi ang bagong tagapagmana ng lahat ng ari-arian ng Donya at pati na rin ni Sir Anton. Mula noon, ay ibinigay ni Sir Anton at Doña Criselda ang lahat ng pangangailangan niya. Pinag-aral siya ng mga ito sa maganda at kilalang unibersidad. Pinagamot rin nila at pinatira sa kanilang mansyon ang lola ni Alicia, na siya namang nag-alaga sa dalagita noong ito ay bata pa. Naging maayos na rin ang buhay ng dalaga dahil sa pagmamahal na ipinapamalas ng kanyang totoong pamilya.